Sa mapagpalang Sunday afternoon sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kalingap. Uh, nandito tayo sa aming uh, sa food hub ng aking kapatid, kaya Ataras Food Hub. Ayan, uh, ginagawa namin ng aking kapatid at ng aking pamangkin itong extension, itong flooring. Ayan. Bali, ano lang siya, uh, plywood, three fourth na plywood, apat na plywood to. Ating uh, nilalatag, siguro mga tatlong araw matatapos na natin. Ayan. Para hanggang dun siya. Ayan. Ayan. Ito kasi ano, itong nanditong sa harapan, sa pinakang food hub. Ayan, maliit lang siya. Ayan. Ayan. Ngayon, yung ano niya, yung lugar na yan, ito sa pader na ito, tatanggalin natin to. Ayan. Ayan oh. O yan. Pader na yan. Ayan. Once na natapos na natin to, ito, ito mga ito, ay, ito mga ito, tatanggalin natin para mabot na siya hanggang dun. Ayan. Ayan yung kalalabasan. Ngayon, ah, pakita natin sa isang side. Ayan. Simula dito sa ano, sa tinatayong ko hanggang doon, hanggang doon na sa ano, sa harapan. Sa paglampas ng pader na tinuro kanina. Ayan, magiging ganun siya kahaba. Ayan. Hanggang doon siya, hanggang doon. Doon, oh, doon sa may ano. Ayun, sa may motor na dumaan dyan. Yung pinakampintuan nitong ano, ito Ataras Food Hub. Ayan, ito yung ating uh, ready. Ah, ito lang kasi ang kaya nating uh, uh, space o maging accommodation pansamantala pagka dumating ang Team Kalingap kasama ni Kuya Val. Uh, dito natin na uh, patutuloyin yung mga lalaki. Siguro napakadami to, kahit labing lima siguro uh, kasya dito sila. Ayan. Ang haba niyan eh, hanggang doon siya, ayun. Oh. Hanggang doon sa likod ng ano, ng pader na yan, magiging isang ano, isang lago na lang yan. Ito yung ating uh, didingdingan ito, itong lugar na ito. Lagyan natin ng mga plywood to. Tapos dito sa pinakang ibabaw, mga steel matting na lang yan. Ayan. Sa mga ibabaw steel matting ito. Ito yung bahay ng kapatid ko yan. Ah, lalagyan natin ano yan. Do-double wall natin to kasi may butas makikita sa loob. Lalagyan natin to ng ano, ng paluchina. Ayan. Para hindi kita yung tao doon. Cover tsaka siyempre matanggal yung ano, yung mga pangit tingnan. Ayan. Ito yung ating mga lalagyan. Tapos sila Kuya Val naman, kung okay sa kanila, ah, ni Ate Edna, doon lang sila sa ano, sa isang kwarto ng mga kapatid ko ron, sa aming mother house. Bali, tatlo lang naman nandun, dalawang matandang dalaga, tsaka isang uh, matandang binata. Tatlo sila doon. Ah, bali, apat yung ano, tiyahin ko, pero may sariling ano yun, parang kubo-kubo na sa labas. Tatlo lang sila doon. O, doon sila Kuya Val, si Ate Edna. At kung may mga babaeng kasama, ah, pwede naman doon sa ano, yung siguro napanood yung ibang isang video ko mga nakaraan, yung binasag natin yung C R doon, ayan. Yung ano, salas ay lumuwag na. Pwede naman humiga doon yung mga ano, Maglatag na lang ng kung ano man pang sapin, foam man o banig. Pwede na rin kahit siguro lima. Sa side, sa side nga lang sila. Ayan. Kasi pinaluwag na natin yan. Yung kasi yung C R doon, tinanggal natin. Na bali siya nasakop na ng ano. Sinakop na siya ng salas kasi yung C R, gumawa tayo doon sa ano. Doon sa kainan sa baba. Doon tayo naggumawa ng malaking C R. Kaya yung pinakang lamesa naman doon sa kainan sa baba, inakyat natin sa taas. Kaya magiging magkaano sila. Magka-area na sila ng uh, salas saka kainan. Yung C R, inalis na natin. Kaya maluwag na ron. Ayan, yan lang ating kayang ano, um, space na may ano, may pagkakaloob habang uh, nandito mga team Kalingap sa Kuya Val, tatlong araw, halimbawa, hanggang limang araw. Ayan. Sasara muna ng kapatid ko ito, pansamantala. Hindi muna ito mag-ooperate para sa paggamit ng team Kalingap. Dapat doon sa ilalim, yung sinimento ko dyan, doon dapat sila. Kaya dumating na yung aking kapatid, kuya, tsaka yung pamangkin. Ayun, gagamitin nila yung ano, yung ilalim, nandiyan sa ilalim. Mamaya, daanan ko yan, pakita ko sa inyo. Ayan, ang ating uh, update ngayon, na ating uh, preparasyon para sa magiging uh, tuluyan pagdating nila Kuya Val. Ito lang ang kaya natin na magawa. Ito naman ano, nagkataon din lang ito isa ano, sa mga kapatid ko. Pero siyempre, ating nga sinabi na once na natapos, uh, ito na yung ibibigay kong go signal kay Kuya Val na pwede silang pumunta rito kasi nga meron na akong space na available para sa ano, sa ating mga kasamahan na Team Kalingap team. Uh, sana uh, pag nangyari natin ito, uh, pumunta sila Kuya Val dito sa Tanay by September. Totoo, mas gusto ko sana mga nakaraan pa. Kasi nga wala pang pasok. Kumbaga sa lahat ng oras tayo ano, kahit saan pumunta tayo, flexible tayo. Ito kasi yung papasok ng September, may pasok na. Pero siyempre, uh, ganun pa rin natin gagawin. Sasamahan natin sila sa lahat ng pupuntahan dahil tayo ang nakakaalam sa lugar. At yung mga in-scout natin, in-scout ng kapatid ko, ay dadalhin natin si Kuya Val at ang buong team. Ayan, uh, sana matulungan ng Kuya Val at ng Team Kalingap, yung mga tao dito sa Tanay. Kaya maraming salamat uh, kay Kuya Val sa kanyang adikain. At parehas lang naman tayo ng adikain. Ayan lang, siyempre si Kuya Val ang ating uh, pinakang founder. Kaya ayan. Ayan, tatapusin namin to siguro mga ilang araw pa. Ayan, dyan sa loob dyan, dyan, doon. Sa lugar na yun, yung, yung may tarpaulin na yan, hanggang doon. Pag tinanggal na natin to, ito, tinanggal natin to. Bukas na ito. Simula dyan, sa side na yan.
Yan. Papunta dyan, diretso. Mahaba ito. Dati kasi maliit lang. <coughs> Mas mahaba itong next stand natin. Ayan, mga kalingap, mga kaibigan. Ayan muna update sa araw ito. Mamaya papakita ko yung dapat na gagamitin ng una. Ayan. Yung sa bahay, sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kalingap. Ito yung ano, yung Ataras sa Food Hub. Ayan.
Nabutas mismo ng pader ha.
Pero
Pader at elbow ng lababo.
kuha na natin sa ano, sa harapan.
Nakaganon siya, nakalibre, nakalang yung ano.
Ayan po, ganyan lang po siya kahaba. Ayan.
Hi guys!
Ayan. Parang ilang, parang ilang ano lang, ilang tao lang nagkakasya. Mga labindalawa, ayan. Ganyan. Ngayon po yung ating ginagawa doon na extension na ano, apat na plywood. Simula po dito, dito, tatanggalin po yan. Para diretso na po doon, di natin makikita kasi ano, gabi na doon. Bali, ang lumalabas po yan, parang ano, pa, may twenty feet na yung haba.
Tatanggalin na yung buong pader na yan.
Kaya luluwag na po yan, hahaba na po yan, diretso na po doon sa kabilang lugar.
Yung buong pader tatanggalin niya.
Ayan. Ito yung tatanggalin natin sa susunod na araw. Para makita na. Yan po yung ating uh, gagamitin ng ating uh, Team Kalingap. Sa pagdating ng Team Kalingap na kasama ni Kuya Val. Ayan. Ayan po yung ating ano, space na nakayanang para po sa pagdating ng ating uh, kasamahan. Sasara muna ang temporary ito ng mga ilang araw. Tapos ayun po, tsaka na lang mag-ooperate pagka tapos na po yung ating ano, yung pagpunta ng ano, ng Team Kalingap dito sa amin.
Teacher.
Ayan.
Kasi mga teacher, maaga talaga ang
Pagka natapos na natin ito, papakita ko ulit at pagdudugtungin natin yung video para makita nyo na yung kabuuan ng ating ano, lugar, yung ating accommodation na pwedeng ano, may offer sa Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang. Ayan mga nandyan, apat kami magkakapatid, isang pamangkin, asawa ng pamangkin, tsaka yung hipag. Ayan.
Tuturo pa o hindi.
Ito po yung kabuuan ng ano, harapan. Maliit lang. Kaya po talagang ano, in-extend yan. At tama-tama naman at uh, sakto sa pagpunta ng Team Kalingap, meron tayong ano, uh, space na maibibigay sa kanila. For the boys. Si Kuya Val, doon na lang yan sa bahay, tsaka si Ate Edna. Doon sa mother house namin, doon sa isang kwarto. Pagtsagaan na lang nila yon kung okay naman sa kanila. At kukunan din natin yun ng, ano, ng video para sa gano'n, ano, makita rin nila.
Five minutes late ka pa uwi.
So ayan, uh, bukas uli. At pag natapos na namin, papakita ko sa mga ano, improvement eh, mga, ng aming ginagawa. O, diyan muna kayo, bye-bye. Mga kaibigan, mga kalingap.
Kausapin mo.
Ayan, uh, araw ng Lunes.
Gusto ko malaman kung bakit, kung bakit mo ginawa sa akin to.
Bukas ay Martes, may pasok na.
Bakit mo ako pinaasa pagkatapos bigla mo na lang akong iiwan?
Ang ginagawa namin itong tatlo ng aking kapatid na bunso. Ayun, oh, siya.
Hindi ko rin alam, Teresa.
Saka isang uh, pamangkin. Ayan. Dalawa silang uh, nag-welding para mapabilis na matapos itong ano.
Pero maniwala ka sa akin.
Station ng fresh para magamit natin sa uh, pagpunta ng Team Kalingap.
Huwag mo akong talikuran.
Uh, ito yung kanilang ano, pag magsisilbi ito ang kanilang magiging silbing tulugan pagdating nila dito.
Kausapin. Gusto kong malaman kung bakit, kung bakit mo ginawa sa akin.
Ayan. Kaya na natin ang aking uh, bunso yan, si, ano, si Jesus.
Bakit mo ako pinaasa pagkatapos?
Ito yung pamangkin ko, si Pong Pong Jefferson T na galing sa Olongapo.
Kausapin. Gusto kong malaman kung bakit, kung bakit mo ginawa sa akin.
Ayan, dalawa silang naghihinang ng ating paglalapatan ng ano, paglalapatan ng flooring.
Bakit mo ako pinaasa pagkatapos bigla mo na lang akong iiwan?
Yan. Kaya na kami.
Alam, Teresa.
Pag na-final na yan. Wala.
Kausapin mo.
Pagka na-final na yan, ipipix na namin to, itong apat na plywood na ito.
Gusto kong malaman kung bakit, kung bakit mo ginawa sa akin.
Ipipix na namin. Kailangan na matapos na mga ito.
Bakit mo ako pinaasa pagkatapos bigla mo na lang akong iiwan?
Tumaya, yan, tumaya.
Maniwala ka sa akin.
Para, ayan, sa kabila, kapatid ko yun.
Mahal na mahal kita.
Bunso. Bali tayo, ano, ibang materials, dinudugtong na lang natin.
Lahat ng sinabi ko sa'yo, totoo yun.
Ayan, katulad yun, no. Ayan. Ko-connect nyo.
Huwag mo akong talikuran.
Ayan, pinupulbot para ano.
Kausapin mo. Gusto kong malaman kung bakit, kung bakit mo ginawa sa akin to. Ginawa sa akin to. Bakit mo ako pinaasa pagkatapos bigla mo na lang akong iiwan?
Hindi ko rin alam, Teresa. Pero maniwala ka sa akin.
Yan ba yung bagong technique ngayon?
Mahal na mahal kita. Lahat ng sinabi ko.
Ginawa sa akin.
Who you looking for?
Bakit mo ako pinaasa pagkatapos bigla mo na lang akong iiwan?
Ha?
Hindi ko rin alam, Teresa. Pero maniwala ka sa akin. Mahal na mahal kita. Lahat ng sinabi ko sa'yo, totoo yun.
Yan, dinudugtong yung dalawang ano, tubular para magkasya.
Huwag mo akong talikuran. Kausapin mo.
Sa ano, matapon.
Gusto kong malaman kung bakit, kung bakit mo ginawa sa akin to. Bakit mo ako pinaasa pagkatapos bigla mo na lang akong iiwan?
Hindi ko rin alam, Teresa. Hindi ko rin alam, Teresa. Pero maniwala ka sa akin. Mahal na mahal kita. Lahat ng sinabi ko sa'yo.
Kausapin mo.
Ayan, mga kalingap.
Gusto kong malaman kung bakit, kung bakit mo ginawa sa akin to.
Pag nayari na natin to, uh, kukunin natin na ito na panibagong ano, video para makita natin yung kabuuan.
Bakit mo ako pinaasa pagkatapos bigla mo na lang akong iiwan?
Ito yung uh, inyong uh, tutulugan dito, mga mga kasamahan, mga kaibigan.
Hindi ko rin alam, Teresa. Pero maniwala ka sa akin. Mahal na mahal kita.
Dito tayo. Galing ninyo nila Kuya Val. Ito yung mga tulugan ng mga lalaki.
Lahat ng sinabi ko sa'yo, totoo yun.
Simula doon, hanggang doon. Tsaka ito, ta tanggalin natin yan. Yan, para hanggang doon sa harapan doon.
Huwag mo akong talikuran.
Yan. May pintuan na yun, may tarpaulin doon.
Kausapin mo.
Hanggang doon yan. Ayan.
Gusto kong malaman kung bakit, kung bakit mo ginawa sa akin to.
Nakasara, hindi natin na makudan. Aalisin to.
Bakit mo ako pinaasa pagkatapos bigla mo na lang akong iiwan?
Para maging direction siya pag ganun. Yan, mahaba siya.
Ayan. Ayan muna kayo. At uh, pag nadatag na namin na maayos itong flooring, kukunin natin na panibago ulit.
Maniwala ka sa akin.
Ayan.
Mahal na mahal. Maniwala ka sa akin.
Ayan, full force na silang dalawa. Oh. Ayan, para mabilis.
Mahal na mahal kita.
Tanghali na kasi. <clears throat> Kaya dalawa silang ano.
Sinabi ko sa'yo.
Sabay na sila tumitira kabilaan. Tanghali na. Lampas na ng alas dose. Sabi ko, lagay muna at i-fix ko yung plywood. Ayan, para pagbalik nila mamaya, lalagyan na lang natin ng ano, metal screw yan para dapat na yung ano, yung flooring niya.
Gusto kong malaman kung bakit, kung bakit mo ginawa sa akin to. Bakit mo ako pinaasa pagkatapos bigla mo na lang akong iiwan?
Ayan. Mga gabi sa inyong lahat, mga kaibigan, mga brother, sister, mga kalingap. Ah, ito yung aming uh, ginawa ng mga nakaraang araw. Ito yung ating uh, improvement ngayon. Uh, update lang natin yung ating uh, ano, tinrabaho ng nakaraan. Ayan. Ito na yung sala ngayon, medyo lumaki. Kung mapapansin natin, iba yung tiles. Ito kasi ano, eh, dating uh, C R, ayan, oh. Ito pa, hindi na namin inalis. So, susunod na buwan na lang, ayan. Para lumuwag itong ano, salas, ayan. Pag may tao matutulog, aalisin natin itong ano, itong mga upuan na ito para maluwag siya. Pansamantala, wala pa namang higa, ganyan muna. Ayan. Ayan siya, oh, ayan. Ganyan muna tayo. Nilagyan ng decorate ng aking kapatid na si, ano, si, P si Pedro. Mahilig kasi sa halaman niya, tayo. Nilagyan niya ng mga monstera, ayan. Ayan, oh. Mga nakaraan, ito ay galing dito, itong tibing to. Dito. Makikita niyo yung mga ito, tagpi-tagpi. Tinanggal kanina. Yan yung galing. Para lumuwag itong ano, itong kainan. Ayan, ayan, lumuwag, luluwag na siya yan. Dati kasi galing yan sa baba doon. Ay, nagawa tayo ng C R doon, kaya lumiit doon, kaya dito inakyat yan. At yung C R na galing dito, doon lang napunta at pinaluwag natin yung salas. Ayan. Kung may kasama sakaling patuloy ang Team Kalingap sa Pangunguna ni Kuya Val, may mga kasama babae. Ito lang yung pwede namin sa inyo may ano, i-offer. Ito nga, ito, na salas para sa mga, kung may babae mga, mga kasama yan. Ayan. Tapos dito sa kwartong ito, dito si ano, sila Kuya Val. Ayan. Sarado at may ano, may tao sa loob. Ayan, pagka natuloy tayo sa September, itong dating na buwan, dito po yung ating ano, uh, nakaya ng accommodation para sa pagdating ng Team Kalingap. Ayan. Pakita ko po sa yung C R na ginawa ko noon nakaraan, na kaya tinanggal natin yung C R doon sa ano, sa taas. Ayan po. Ayan. Kaya lang medyo no, ah, naglilinis pa kasi. Ayan, oo. Ayan. Ating ginawa rin yan. Ayan. Ayan, oo. Ayan ngayon yung ating ano, bagong ano rito. Ayan.
Yan ang aming uh, kusina. Dito kasi da, ang lamesa kasi dati dito yung kainan eh, dyan, sa C R na yan. Eh, dyan natin nilipat. Kaya, inakyat na rito. Ayan. Ah, ito na yung kabuuan, no? Yung salas at ng kainan. Ayan. Ayan po, ito po yung aming mother house. Kami lang po gumawa nito, ng mga magkakapatid. Nung bata pa kami, siguro ito po yan, ano, meron na po itong thirty-three years. nineteen ninety pa po ito nangyari. Kami lang magkakapatid mga gumawa nito. Kahit pati mga kapatid kong babae kasama sa paggawa. Ayan. O, yan lang po yung update natin sa araw na ito. Ah, maraming salamat sa inyo. Sana nagustuhan niyo yung ating uh, uh, vlog sa araw ito dahil wala tayong pantulong. Kaya hindi tayo makapag-vlog ng charity. Maraming salamat. Kaya dito lang. At meron pa ipapakita ko sa inyo pagkatapos na yung taas. Bye-bye. Uh, God bless. Ayan mga yan, gawa ko din lang yan. Maupa na yan. Ayan. Gawa din lang natin yan. Ayan. Gawa lang. Maraming salamat.